Hello guys! Kain tayo! <laughs> Sobrang nagugutom na ako. Meron tayo ditong rice. Ito yung ating kakainin ngayon dahil rice is life. Kahit nandito tayo sa Spain, uh, hindi pa rin talaga nawawala sa atin yung mga pagkain Pinoy, uh, kagaya ng rice. Meron ako ditong ano, uh, tawag dito, ampalaya at saka, ayan, nakikita nyo ba? Ampalaya at saka itlog, ayan. Tapos, syempre, meron tayo ditong okra, ayan, okra. Meron tayong sausawan, ito yung ating kama, kamatis at saka may bagoong tayo, ayan. Ilocano, Ilocano. Ano, ano, ano ba ang pinaka-favorite nyong pagkain Pilipino? Comment kayo sa ating comment section. Sa ibang bansa kasi, kaya ako to binablog, no? Sa ibang bansa kasi, mahirap maghanap ng mga Filipino stores or Filipino food. Or kahit dito sa ano, ibang part ng, ng Spain. Meron yung part dito na walang mabilhan ng bagoong, ganyan, kasi wala namang um, Filipino store. Mm. Nagimas na bagoong. Masarap ng bagoong. Okra is life. Sausaw natin yung okra dito. Ayan. Ah, my God. Sarap ng okra. Mmm. Super perfect siya. Masarap talagang kumain pag ano, merong bagoong. Okra. Isawsaw natin sa bagoong. Ayan. O F W ka rin ba? Nakakabili ba kayo ng ano, mga Filipino products dyan sa inyo? Buti dito sa Madrid marami. Marami mga Filipino stores. Tsaka mga Asian stores. Mm. Sarap. Etong okra pala, feel ko, meron yung Pilipino na may-ari ng farm, tapos doon sila nagtiti-, nag, nag-grow ng okra. Hindi naman kasi common tong okra dito eh.
Meron ding ibang mga vegetable na ano, sa summer lang siya nabibili. Winter pa lang ngayon dito sa Spain, so pasalamat tayo, meron pa rin tayo nabibiling okra dito. Kahit winter. Usually kasi nag-start silang magtanim mga spring. Para pag June, meron na silang ibenta. Yung mga Pilipino na nandito na may mga mga farm. Mm. Ang sarap. Yun yung dream ko dito sa Spain, magkaroon ng farm. Etong okra ampalaya, hindi siya common na makikita sa mga supermarket dito, sa mga uh, Filipino store lang talaga. Mm. Feel ko nga meron yung mga Pilipino dito na hindi nakakakain ng ganito eh. Wala silang mabilhan. At least sa Madrid, meron mga mabilhan. Ang sarap ng ampalaya, no? Mm. Perfect ng ating ulam. Pero kung kailangan ko pa ng more rice. Guys, anong favorite ulam ninyo? Paki-comment na. Mm. Yung mga Ilocano dyan mahilig sa mga ano, green leafy vegetables. Masarap. Bagoong is life talaga. O, diba? Ganito talaga ako kumakain. Kamay-kamay lang. Minsan kasi gusto ko yung mas mga simple lang na mga pagkain ganito. Minsan ayoko ng meat. Mm. Gusto ko yung ganitong setup, parang pa-boodle fight. Ubusin natin tong okra. Masarap tong sausawan. Magdagdag pa tayo ng ano mamaya, rice.
Mm. Anong favorite ulam ninyo, guys? Gusto ko yung talbos ng kamote, kangkong, spinach, alugbati. Mm. Nagimas. Mm. Wala na akong rice, kailangan ko bang kumuha? Malamig ngayon dito sa Spain. Winter na winter. Sa bundok may snow. Meron ba tayong viewers na taga Middle East? Meron ba kayong nabibilhan dyan? Baka meron kayong nabibilhan ng mga uh, Filipino products dyan, mga gulay. Or mahirap din maghanap. Mahilig din ako sa mga prutas. Mangga, atis. Ano yung favorite na prutas nyo, guys? Mm. Paubos na yung ating okra. Itong isang okra na to, matigas siya. Ayoko ng ganitong okra. Parang old, ano na to, matured na. Mm. Pag kumakain talaga ako ng mga gulay, sobrang ano siya, rewarding. Masarap. Parang yung nafu-fulfill kang kumakain. Pero pag yung mga karne, hindi ako nafu-fulfill na kakain ng karne. Mm. Medyo matigas na tong ano, okra na to.
Kukuha pa ako ng rice. Meron pa tayo dito ano, ampalaya with itlog. Ayan. Masarap talaga ng ano, pagkain pag may bagoong. Iba, ibang level, di ba? Nag-agree ba kayo? Ayan guys, nagpainit lang ako ng um, rice. At itutuloy na natin ang pagkain. Ayan, so meron pa tayong dito ano, ang pangalan nito. Kamatis na may, ayan, ayan oh. Kamatis, tapos may bagoong, ganyan. Ganito lang yung ating ano, pagkain. Siyempre, meron tayo dito ano, ampalaya na may itlog. Ayan. Ampalaya is life. Kamay-kamay lang pag may time. Masarap kasi yung pagkain pag ano, nagkakamay, di ba? Nag-agree ba kayo? Nagkakamay din ba kayo pag kumakain? Well, sa mga public places like mga restaurants, syempre gagamit tayo ng um, spoon, cutleries. Mm. Alam niyo pala dito sa Spain, hindi sila mahilig gumamit ng ano, ng kutsara. Mahilig silang gumamit ng knife. Mm. Ang sarap ng pagkain. Iba rin talaga pag ikaw yung nagluluto. Make sure mo na malinis yung pagkain. Mm. Tsaka alam mo kung ano yung mga nilagay mo mga pampalasa and everything. Bakit nga ba masarap ang kamatis? Pampakinis daw ng kutis. Mm. Ang sarap ng pagkain. Pa-subscribe naman sa aking channel for more videos. Gusto ko lang i-share na dito mahirap maghanap ng mga Filipino food minsan. Depende sa season. Kaya ako ito binablog. Para malaman ng iba na hindi lahat ng pagkain na gusto mo is mabibili mo dahil wala naman. Kaya yung mga tao dito, mga O F W, nagka-crave sila.
Craving is real dito sa ano, abroad. Guys, ilang rice ang kinakain nyo everyday? Or every meal? Nakakailang rice kayo? May tao, hindi ko alam kung sino ano, bisita. Anyway guys, pa-subscribe sa aking channel. And thank you so much for watching. Kung meron kayong idea na gusto nyong uh, i-vlog ko, go na lang sa ating comment section. Feel ko nagkamali lang ng presyo yung uh, nagbasa. Don't forget to comment kung ano yung favorite food mo. At kung O F W ka, mahirap din bang makabili or makahanap ng mga Filipino food uh, sa inyong um, pinagtatrabuhan na bansa? Go to our comment section. Guys, may tao. Thank you for watching. <laughs> Bye.